Hello everyone! Magandang araw po sa inyong lahat. At ayan, nandito tayo sa aking napakabango at napakagandang bulaklak. Alam niyo naman po ako, mahilig ako sa purple. Ayan. Ang tawag po sa kanya ay si Yesterday, Today, and Tomorrow. Ayan. Pero hindi naman po sa kanya ang tungkol sa topic natin ngayon, kundi sa aking mga alagang desert rose. At ito nga po yung pinamili ng aking asawa, napakarami pong potting mix para sa pagre-repot po niya sa aking mga alagang desert rose. Yan po ay may complete fertilizer na, bukod po dyan ay bumili pa rin siya ng mga cow manure. Dagdag sustansya rin po sa lupa. Ito po talaga ang paborito naming bilhing potting mix sa Bunnings. Ayan. Medyo mahal po, pero okay lang. Basta maganda po yung klase ng lupang ilalagay namin sa aming mga alaga. At ito nga po pala yung binidyohan ko sila nung kasalukuyang sila ay dormant. Inactive po sila, hindi po sila mamumulaklak ng maganda or hindi sila magdadahon, maglalagas po ang dahon nila. Ayan. Yan po yung kasalukuyang winter season po dito nung nakaraan. At heto na po sila ngayon, napakaganda na po ng kanilang mga bulaklak. At yung asawa ko, diretso pa rin po ang pagre-repot niya para gumanda pong lalo yung aking mga alaga. Dahil siyempre, isang taon po yung lupa niya sa kanyang pot, kailangan pong panibaguhan uli at para gumanda po yung mga kanilang bulaklak. Tingnan niyo yung mga bulaklak nila, napakagaganda. Di lalo na po kung ito'y magiging healthy at siyempre makakakuha sila ng tamang sustansya sa mga bagong lupa nila. Kaya gaganda po lalo ang kanilang mga bulaklak. At eto na po yung mga alaga kong desert rose na nasa front yard ko po. Ayan. Ito po yung mga matatanda ko ng alagang desert rose. Hanggang doon po. Ayun oh. At yan nga po, nakadalawang buwan na po yung paglalagay ko ng fertilizer dito kasi nung August ko pa po siya nirepot. Niready ko na po siya kasi napakarami pong gagawin sa pagre-repot. Marami po kasi yung mga alaga ko kaya inuna namin sila. At yan nga po, nakadalawang buwan na po yung paglalagay ko ng fertilizer kaya maglalagay ulit tayo. Ayan, ito po yung ating fertilizer. Mga 2 tablespoon po yung ilalagay natin. Ayan, ikalat-kalat lang po natin.
Ayan. Ayan. Ganyan lang po. Sa tabi lang po ninyo ilalagay yung fertilizer. So, dun po tayo pumunta sa isa. So, heto po yung aking puting desert rose. Maano pong tumubo ang damo dito, mabilis tumubo. Kaya tanggalan po natin ng mga damo. Nag-uulan po madalas kasi ngayon dito, kaya yung mga damo mabilis tumubo. Ayan. Bungkal-bungkalin natin ganyan. Ito dapat nariripat na namin sa malaking paso, kaso kinakapos. Ang dami kong mga halaman na nangangailangan ng malaking paso. Una-una lang. Ayan. Lagyan nyo lang ganyan sa tabi-tabi. Ayan. Nilagyan ko po ng isang kutsara. Maliit lang naman po itong kanyang paso, kaya isang kutsara lang po yung nilagay ko. Ipapakita ko naman po sa inyo itong prinuning ko. 3 buwan na po yung nakakaraan. At ito nga po, tingnan nyo, yung kada stem na pinutol ko, ayan nga po, marami nang lumabas na bagong sibol. Ayan. Yan po yung, ayan, tingnan nyo, may mga bulaklak na po siyang nakaabang. Ayan, oh. Napakarami pong mga usbong-usbong. Ayan, kada stem po, maraming usbong. Ayan, kung makikita nyo po, oh. Lahat po ng pinagpuputulan ko ay ilan-ilan po yung naging, tingnan nyo, oh, nagkaroon ng sibol. Ayan. Ito po yung kanyang bulaklak. Maganda po itong bulaklak nito. Ayan. Lalagyan po natin ng fertilizer din para maganda yung pamumulaklak niya. Napakaraming damo. Mabilis tumubo talaga yung damo. Ayan. Tingnan nyo ang kanyang ugat. Ang ganda ng pagkaka-form. At dahil nga po ulan ng ulan, ayan, tingnan nyo yung kanyang lupa. Mabilis siyang bungkalin. Ayan. Paikot. Ayan, tingnan, konti-konti lang naman po kinukuha ko. Ayan. So, ayan.
Isa rin po ito sa magaganda po yung mga bulaklak. Ayan, may nakita akong ano oh, ayun, lumipad yung aphids. Sa lagay nakapag itlog na po. Ayan oh, itlog ng aphids. So, ito naman po ay naipakita ko na dun sa isang vlog ko. Ayan po yung aking napakaraming bulaklak. Kaya lang po medyo hindi maganda rito. Ayan. Puputulan ko po dito. Ayan, ito pong ginamit kong cutter ay pinunasan ko na po ng ano yan. Ayan, tingnan nyo. Oh. Pinunasan ko na po ng alcohol. Kaya ko po kasi nung kanyang yung nakausbong-usbong na ganyan. Kaya, ayan, puputulan po natin. Uneven po kasi, gusto ko po siya yung paganyan lang. Hindi yung may usbong doon, may usbong dito. Ayan. Pagpuputulan natin. So, ayan, nawala na po yung pinakausbong. Ito, putulin din natin dito. Ayan. Para magandang tignan. Hindi yung usbong-usbong. Sayang nga po pala, huwag niyo pong kalimutang huwag lagyan ng cinnamon ground itong kinat ninyo. Ayan. Dito po kasi madalas mag-ulan, kaya kailangan lagyan ko ng cinnamon ground yung mga kinakat ko para madali po silang mag-heal. Madali po silang gumaling. Para hindi po sila pagmula ng rot. Ayan, meron na pong aphids na nakadapo. Patay ka nga. Hindi ko na po ito lalagyan ng fertilizer dahil nalagyan na po ito ng aking asawa nung nakaraan. Tatanggalan lang po natin ng mga tumutubo-tubo. Nag-aagaw pa po kasi ito ng mga sustansya sa kanya. So ayan, at akin na pong diligan itong aking mga alagang desert rose. At pagkatapos ko pong lagyan ng fertilizer ay aking pong diniligan. Ayan. Ayan, ganyan lang po yung aking routine sa pag-aalaga ng aking mga desert rose. So ayan guys, thank you for watching and please don't forget to subscribe, likes and share my channel, and God bless po sa ating lahat. See you on my next video. Bye-bye!